Ayun pala, oh. Doon ako napunta. Ano, pinadaan ako sa Balara?
Doon na, ba't malala? Sana, batasan ka na lang.
Ha? Doon ako tinuro. Doon ako tinuro ng Google Map. Pagkadaan ko, subdivision, sarado yung gate.
Flashback.
Ito ba? Ba to?
End of flashback.
Ah, yung Ayala Mansions.
Ata, sabi ko, ano ba to? Balik ako, dumaan ako sa Mateo. Diyan yung sa mataas na ako dumaan. Sabi ko,
Pero nagkatak mo na ka na lang sana dire-diretso kung Balara.
ah,
Kasi inisip mo ka, di ba, is nag-U-turn ka, no?
oo.
Ah, ano nga yung, ano yung sinasabi mong, ano? Interview?
Hindi, kung ano yung mga page mo, mga social media accounts mo.
Ah, meron Kalbo T V.
Oo. Kalbo T V, okay. And then sa Facebook?
Ah, sa Facebook eh, Yuli Mora, pero I'm planning to ano rin, to igawing ano rin yun.
Ah. Mm.
Pero pagka okay na yung mga ano ko.
Okay. At least may time ka na yun yung pagkaabalahan mo, di ba?
Mm,
Eh, yung sa, may Instagram ka, wala?
meron din.
Ah.
Dito sana tayo kakain, Rex, kaso sarado ba?
Ah. Ah, TikTok, meron ka?
Wala, meron pero binura ko dati.
Ah, okay.
Yung sinasabing in-invade ng China yung ano.
<laughs> Natakot ka rin.
<laughs> Oo, tinanggal, tinanggal ko din.
Kayo, kaso lang, dami naman nagti-TikTok ngayon eh.
Kaya nga eh.
Hindi pa siya nag-full tank ah. No?
Hindi, saan ba? <chuckles>
Kaya mo na, okay lang yun.
Eh, bakit pumitik na daw?
Ano, pumitik na nga, nakita ko eh. Hindi na, hindi na tumakbo. At least lampas na ng ano, lampas na ng kalahati. Hindi pa pala full tank, bakit pumitik na? Medyo. <laughs>
<laughs>
Ibig sabihin siguro, sabi ng Panginoon, huwag ka munang gumastos ng malaki, wala ka pang sweldo.
Boso-boso.
Okay, so we're now approaching the Boso Boso uh, Rizal.
<chuckles>
Are you now recording, Mister Mel?
Yeah.
Yeah, okay.
<laughs>
So right now, uh, it's already six thirty-eight A M
thirty-eight ay thirty-nine na.
thirty-nine A M. An hour and a half sa usapan namin. These guys were fucking late, man.
Ano <chuckles> Ano ba gusto mo pag-usapan? Sa buhay-buhay.
Ah, alam mo yung ano, yung dati gusto mong magtrabaho, gusto mong magpahinga sa trabaho, isang linggo.
Hmm. Nag <laughs> Oo.
Pagka pala matagal na nakakaburat na, alam mo yan, tangina, hindi mo, y-, lalo na yung body clock, yung body clock mo, yung katawan mo nasanay na gising ng four A M, ganyan, di ba?
Kumbaga pa panibagong adjustment na naman.
Hmm. Di ba, Uncle, no?
Mm. Ako 'pag gano'n parang ay, ayoko naman mag-wish siyempre kaya kailangan ko rin talaga ng trabaho rin naman.
Oo, wag.
Oo. Pero siguro makapag-leave lang ako ng isang linggo. <chuckles> Payagan na.
Hindi enough yun sa ano mo eh, sa ano natin. Hindi yun enough yun sa nararamdaman mo ngayon. Yung halimbawa, ikaw gano'n.
Oo.
Katulad ko na isang linggo, hindi enough.
Hindi.
Isang buwan, okay. Yan.
Ah. Parang gusto mo mag-ano, magre parang ma-refresh ka man lang, parang
Mm. Ito, sobra-sobra na yung refresh ko eh.
<laughs>
<laughs>
Yun nga lang.
Di ba?
Kumbaga wala akong mabawasan yung iniisip mo.
Mahirap naman itong ganito na may iniisip ka. <laughs>
<laughs>
Pero tiwala naman ako uh, na hopefully maayos naman.
Na. Oh.
Sana nga maging maayos talaga.
Pero kung sa akin nangyari yun, parang magbe-breakdown, mental breakdown na ata talaga ako niyan.
Bakit ka magme-mental breakdown sa tingin mo?
Ha? Yung maliit na bagay pangalan, di ko na kinakaya, yung pa kaya.
Naasar lang ako sa ano, natutuwa ako sa mga, doon mo makikita yung mga kaib-, tunay mong kaibigan talaga na eh.
Kung sino nag-ano.
Unang araw pa lang kinumusta ka na kaagad.
Hmm.
Kasi, yun kayo, kayo ni Uncle ba?
Nalaman nga, nagtanong nga kagad kami ni Kuya Bob eh. <laughs> New wave songs. Genre ba yung new wave na yun? Hindi oh.
Hmm.
Genre ba yun?
Nagkagano ka, nagre-rewind ka, ginagano mo yung <laughs>
Hindi ba parang disco lang rin? O iba?
Mas, mas higher sa disco.
Mas ano sa disco yan.
Ah, okay.
Yan yung mga weird guys.
Oo. Mga forma, mga ano, mga baduy na pero ka- carry.
Pangkista.
<laughs> Okay.
Mga nang lalaki nagme-makeup.
Kami nagsimula nun.
Ah.
Nagme-makeup ang mga lalaki dyan. Naka-eyeliner.
Mga rockista ganun, di ba?
Oo.
Parang, tapos, wow, Rebel Clubs pare.
<laughs>
Pag magsasayo, ano, go ba tayo doon? Mga ganun na. Diba, Uncle? Oh, oh di ka ata ready dyan eh. <laughs> Kaya, tapos ang sayo nun.
Kakaibang ano yun ah.
Ganun lang sa'yo nun, ha?
<laughs>
Tapos gaganon ganon.
Kabisado ah.
Pero yung mga disco naman na sinasabi mo, yung talaga gumagano.
Ah, okay. Di siguro yung disco, mga seventies siguro yun. Kasi ito, pagdating ng eighties, new wave na.
Mm. Early eighties na.
Ah,
New wave yan.
akala ko nineties ano ka? eighties ka ba?
eighties ako.
Ah, akala ko nineties.
Seven, nineteen seventy-six ako pinanganak.
Ah, oo nga, eighties.
Dito tayo sa kapatid ng Merkules M.
Ah, ito yun.
Hmm, kay Martism.
Martisi. Dito rin kayo kumain niya, no?
Seven?
Oo.
Oo.
Ah, okay.
Dinala ko siya dito.
Pangilang beses mo na dito? Dito sa Marilaque?
Pangatlo ngayon.
Ah, pangatlo.
Ah, pang-apat, kasi si Baby, ang una kong dinala si Baby.
Ah.
In-explore namin ito nakakotse din.
Ah, okay.
Tapos sinundo namin si Uncle. Kasi maglulun ka ng Uncle, di ba?
Ha? Dito sa gitna nito.
Ano? Mag-park?
Yan, oo, nakaganyan.
<laughs> Ah, pwede din.
Bagay na bagay sa kanya umakyat.
Bakit?
Tingnan mo.
<laughs> Paahon eh.
Kaya doon pa tayo sa labas.
Doon kasi starting point yan eh.
Ay, bababa pa tayo? Wala doon.
Pwede naman ata sumalubong eh. Doon ata pababa eh.
Hallelujah.
<laughs> Hiningal ka.
Hallelujah. Hallelujah. Ah, meron pa sa taas dyan?
Oo, diyan kami umakyat eh.
Ano meron doon?
Wala, ano lang. Parang
Parang,
yung ano lang, yung parang simbahan lang lang. Ayaw mo na ba pumasok? Picture ka na lang. Yeah.
May nakita ko dito, ano, parang gusto ko ng sinigang na swahe. Parang gusto ko ng sinigang na swahe. Good for ano yan? Two to three.
Oo, pwede na.
Sinigang na swahe.
Tapos,
Ano yung adobong matanda? Kulo-kulubot na yung baboy.
Ah, manok yun, sir.
<laughs> Ay, manok pala.
Oo, adobo sa ano yan, sir, yung patuyo, walang sabaw.
Kulo-kulubot na yung manok. Ah, ah, okay.
Tuyong-tuyo yung sabaw.
Ah, okay. Kaya matanda.
Ikaw, Uncle. Okay sa yung adobong sinigang. Ay, adobong sinigang.
Suwabe.
Sinigang na swahe. Okay sa'yo.
The best yun.